Welcome to Elohei Israel Messianic Congregation Indoctrination. Lesson 1, Hayesod the Foundation. Ang Pundasyon. Pero bago tayo dumako sa ating pag-aaralan, nais ko munang batiin ka dahil nakapagdesisyon kang sumali sa indoctrination na ito. Congrats! Dahil ito na ang simula ng iyong paglalakbay tungo sa tamang aral ng Biblia. By the way, ako nga pala ang iyong Torah lecturer sa araw na ito na si Evangelist Michael. Sa lesson na ito, iyong mauunawaan kung bakit kinakailangan mong matutunan ang Hayesod o ang Pundasyon para sa iyong pananampalataya. Kung wala ang pundasyon, hindi matibay ang isang gusali. Kaya nga, tulad din pagdating sa pananampalataya, kung ang iyong pananampalataya ay hindi nakapundasyon sa tamang aral at hindi matibay, maari itong mabuwag at madaling masira. Kaya nga, narito ako at ang ating Panginoon upang tulungan kang pagtibayin ang pundasyong ito, upang ang banal na salita at aral ng ating dakilang may likha ay huwag mawala at mas lalo pang tumimo sa iyong puso at isipan, upang nang sa ganun, ikaw ay mas lalo pang lumago sa pananampalataya. Sinabi ni Yeshua HaMashiach sa aklat ng Mateo 7:24, "Kaya't ang bawat nakakarinig ng mga salitang ito at tumutupad sa mga ito ay tulad ng isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato." Kung tutuparin natin ang aral at ang salita ng ating dakilang may likha, tayo ay nasa tamang pundasyon o Hayesod. Bakit? Kasi ang taong nasa tamang pundasyon ay hindi mawawasak ang kaniyang pananampalataya dahil matutulad siya sa taong matalino na nagtayo ng kaniyang bahay sa ibabaw ng bato. Kaya nga, habang pinanunood mo at inuunawa ang aral na ito at tinutupad mo ito, nagsisimula ng mabuild ang pundasyong ito sa iyong diwa, puso at pangunawa. Ngayon naman, dumako na tayo sa ating pag-aaralan. Handa ka na ba? Kung gayon, hayaan mo na pukusang maigi at panoorin ang bidyong ito at huwag mong hayaan na hindi mo ito tapusin upang maunawaan mo ang mga pag-aralan natin sa araw na ito. Mas mainam na kumuha ka ng ballpen at notebook upang makapag-take note ka sa mga mahahalagang mensahe. Tara, simulan na natin. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang Hayesod? Ang Hayesod Ang saligan ng pananampalataya. Ang Hayesod ay isang salitang Hebreo na nangangahulugang pundasyon. Ito ay isang pag-aaral kung paano nagsimula ang pananampalataya natin sa Diyos ng Israel. Tinatalakay dito ang ating koneksyon sa Israel at sa ating dakilang may likha, sa kaniyang Torah at sa kaniyang mga utos at tipan, patungo sa pagtuklas ng Hebreyong pundasyon ng ating pananampalataya. Inihahalin tulad ito sa isang paglalakbay kung saan ang Torah at ang buong Biblia ang ating tanging mapa at ang Ruach HaKodesh ang ating gabay. Bilang iyong guro o leader sa indoctrination na ito, dadalhin kita sa tamang aral ng Biblia at sa mga landas, patungo sa pundasyon ng ating pananampalataya kay Yeshua na ating Mesyas. Ngayong alam mo na ang salitang Hayesod, naway mas lalo ka pang maging interesado na panoorin ang ating Lesson 2 ng bidyong ito. Shalom at masaganang pagpapala sa iyo. See you sa ating next lesson.